Noong March twenty-two, nineteen ninety-nine, isang nakakatakot na eksena ang bumungad sa isang residente ng Elephant Butte, New Mexico. Isang babae, hubot-hubad maliban sa metal na dog collar na nakakabit sa isang anim na talampakang kadena, ang tumatakbo ng takot na takot sa kahabaan ng isang kalsada. Pumasok siya sa loob ng isang trailer home at nagmamakaawang humingi ng tulong. Agad na tumawag ang may-ari ng bahay sa nine one one. Ang babae ay kinilalang si Cynthia Vigil. Ayon sa kanyang salaysay, siya ay dinukot mula sa Albuquerque at ikinulong sa isang kwarto na nasa baba sa loob ng isang bahay. Sa loob ng tatlong araw, siya ay tinorture at paulit-ulit na hinalay. Ikinadena siya sa poste, binigyan lamang ng isang balde para sa kanyang pagdumi, at walang ibang gamit kundi isang kama. Ang investigasyon ng New Mexico State Police ay nagdala sa kanila sa tahanan ng suspek na si David Parker Ray, isang dating prison maintenance worker. Sa unang pagsilip pa lamang ng mga pulis, tumambad ang mga ebidensyang sumusuporta sa kwento ni Cynthia. Isang silid na magulo, may mga senyales ng kaguluhan at pakikipagbuno. Pinangunahan ni Rich Luevano, lead agent ng kaso, ang paggalugad sa buong bahay. Sa isang bahagi ng hallway, may nadiskubring silid na hindi ordinaryo. Puno ito ng mga B D S M equipment at torture devices na hindi karaniwang nakikita. Ang mga kasangkapan ay tila ginawa hindi para sa kasiyahan, kundi para sa malupit na pananakit. May mga instrumentong sinadyang lagyan ng pako at tinunaw na plastic na idinisenyo para magdulot ng matinding sakit. Ngunit ang tunay na bangungot ay nadiskubre sa isang trailer malapit sa bahay. Isang soundproof torture chamber na tinawag mismo ni Ray na kanyang toy box. Ayon sa mga investigador, ito ay isang silid na aabot sa halagang one hundred thousand dollars ang halaga. Sa loob, unang babati sa sinumang papasok ang isang itim na gynecological chair na papalibutan ng mga harness, trusses, at pulleys na may nakakabit na posas. Sa paligid ng mga pader, nakasabit ang mas brutal pang kagamitan. Mga modified na instrumento para sa sadistikong pananakit, hindi para sa anumang uri ng kasiyahan. Ang lugar ay tila walang ibang layunin, kundi ang maging eksena ng pinakamasasamang imahinasyon. Isang sadyang nilikhang impyerno para sa mga biktima ng suspek. Ang pag-iimbestiga ay nagbukas ng pintuan patungo sa isa sa mga pinakanakagigimbal na kaso ng torture at posibleng serye ng pagpatay sa kasaysayan ng Amerika.
Pagpasok pa lang ng mga investigador sa loob ng utility trailer ni David Parker Ray, agad nilang naramdaman na kakaiba ang kanilang natuklasan. Ang trailer na ito, na tinaguriang toy box, ay puno ng mga kagamitan at aparato na malinaw na nagpapakita ng matinding pagkahumaling ng suspek sa karahasan at pagpapahirap. Sa loob, may nakasabit na checklist sa pader, isang gabay kung paano tratuhin ang isang bihag, kumpleto sa mga checkbox na parang manual para sa torture. Isa sa mga biktima, si Cynthia Vigil, ay isang twenty-one years old na babae. Alam ng suspek na dahil sa kanyang kalagayan, hindi agad mapapansin ang pagkawala niya, kaya nagkaroon siya ng sapat na oras para isakatuparan ang kanyang mga plano. Bago magsimula ang torture, ang mga biktima ay kadalasang dinodroga, iginagapos, o isinasabit sa kisame. Pinapakinig din sila ng isang mahabang audio tape kung saan detalyadong inilalarawan ng suspect ang mga mangyayari sa kanila. Isang paraan para tuluyang sirain ang kanilang pag-asa at pagkatao. Ang tape na ito, na inirecord noong July twenty-three, nineteen ninety-three, ay naging ebidensya ng kalupitan ng suspek. Sa malamig at walang emosyon na boses, sinasabi niya sa biktima kung bakit siya dinukot, ano ang mangyayari sa kanya, at gaano siya katagal mananatili roon. Ang bawat salita ay sadyang dinisenyo para takutin at kontrolin ang biktima. Habang nakikita ng suspek ang takot at pagdurusa ng iba bilang isang uri ng kasiyahan. Para sa mga eksperto sa krimen, ang ganitong uri ng sadistang pag-uugali ay hindi lamang pagpaplano kundi isang paraan ng lubos na kontrol at pagpapalalim ng kanilang sariling kasamaan. Sa likod ng bawat detalyadong plano at bawat piraso ng kagamitan sa toy box, naroon ang isang taong walang awa, isang suspek na natutuwa sa pagkitil ng pag-asa at dignidad ng kanyang mga biktima. Para kay David Parker Ray, ang pagpapahirap sa kanyang mga biktima ay hindi lamang bahagi ng krimen. Ito mismo ang kanyang layunin. Hindi niya agad pinapatay ang mga ito. Sa halip, pinapahaba niya ang kanilang pagdurusa. Sinisiguradong maranasan ng bawat isa ang matinding sakit at takot. Sa tape na natagpuan ng mga investigador, malinaw ang motibo ng suspek. Hindi ako nasisiyahan sa babae kung hindi ko siya masasaktan muna, kaya ako nandito sa rape at slavery. Para kay Ray, ang pagpapasakit at panonood sa paghihirap ng biktima ang tunay na nagbibigay sa kanya ng kasiyahan. Isa sa mga taktika niya ay ang sirain ang pag-asa ng biktima. Ngunit binibigyan din niya ng kaunting pag-asa na baka kung sila ay susunod at magiging masunurin, maaari silang palayain. Ngunit sa likod nito, patuloy niyang pinapahirapan ang mga ito.
Marunong din siya sa ilang medical technique. Kaya niyang ilapit ang biktima sa bingit ng kamatayan. At pagkatapos ay buhayin muli gamit ang mga kagamitang medikal, para lang mapatagal pa ang torture. Sa loob ng mahigit apat na pung taon, pinaniniwalaang higit sa limampung kababaihan ang naging biktima ng kanyang kalupitan. Sa paningin ng mga investigador, si Ray ay isang tunay na human predator. Isang psychopath na walang pakialam sa damdamin ng iba, walang konsensya, at handang labagin ang batas para lang makuha ang gusto niya. Sa panlabas, isa siyang respetadong empleyado ng New Mexico State Parks. Matalino, maaasahan, at hindi pinaghihinalaan ng mga kasamahan. Ngunit sa likod ng kanyang ordinaryong anyo, nagkukubli ang isa sa mga pinakamasahol na uri ng kriminal. Isang sadistang psychopath na gumagamit ng kanyang charm para akitin ang mga biktima patungo sa kanyang tinatawag na toy box. Isa sa mga paboritong taktika ni David Parker Ray ay ang magpanggap bilang pulis. Sa kanilang investigasyon, natuklasan ng mga autoridad ang mga tunay na uniporme, badge, at gamit ng pulis sa kanyang bahay. Ito mismo ang ginamit niya kay Cynthia Vigil. Isinalaysay ni Cynthia na isang umaga, habang naglalakad siya papunta sa isang kainan, nilapitan siya ng isang lalaki na nagpakilalang pulis. Sinabi nitong hinahanap siya, kaya sumama siya. Ikinulong siya nito gamit ang posas, isinakay sa trailer, at dinala sa Elephant Butte. Doon nagsimula ang matinding pagpapahirap. Mabilis naging alipin ni Ray si Cynthia, siya na ngayon ang master. Laking gulat ni Cynthia nang matuklasan niyang may kasabwat si Ray, isang babaeng tinawag nilang mistress ng toy box. Sa kabila ng lahat, sa mata ng mga kapitbahay at katrabaho, si Ray ay isang ordinaryo at mabait na tao, matalino, may sense of humor, at walang bahid ng kasamaan. Napakahusay niyang itago ang kanyang tunay na pagkatao. Hindi lang mga biktima ang naakit ni Ray sa kanyang charm. Sa investigasyon, natuklasan ng mga pulis na may mga kasabwat siya. Kabilang na ang sariling anak na si Jesse Ray. Si Jesse ang tumutulong magdala ng mga babae sa toy box. May isang insidente pa na binugbog ni Jesse ang isang babae sa bar matapos itong lagyan ng droga. Saka nila ito dinala sa bahay para pahirapan. Mayroon din siyang kasintahan, si Cindy Hendy, na naging partner niya sa krimen sa loob ng ilang taon. Si Ray ang dungeon master, si Hendy ang mistress. Pareho silang nang-aakit ng mga biktima at aktibong nakikilahok sa torture. Hindi pangkaraniwan na ang isang serial killer ay may kasabwat na babae, lalo na iyong aktibong nakikilahok sa sexual assault ng ibang babae. Umabot pa sa puntong ipinagmamalaki ni Hendy na nakatulong siya sa eighteen packages, mga biktima nila.
Napaniwala rin ni Ray ang kaibigan ni Jesse na si Roy Yancey na sumama sa grupo. Si Yancey ang tumulong sa pagpatay kay Marie Parker, isa sa mga biktima, at magkasama nilang itinapon ang katawan nito sa disyerto, malapit sa Truth or Consequences. Mabilis magmaniobra si Ray. Pinapalibutan niya ang sarili ng mga taong madaling kontrolin at manipulahin. Binibigyan niya sila ng mga bagay na gusto nila, pinaparamdam na mahalaga sila, at sa ganitong paraan, handa silang gawin ang kahit ano para sa kanya. Pagkatapos makatakas ni Cynthia Vigil at matuklasan ang toy box, inaresto sina David Parker Ray at Cindy Hendy. Pilit ipinagtanggol ni Ray ang sarili, aniya. Tinutulungan lang daw niyang mag-detox si Cynthia mula sa droga at ang lahat ng nangyari ay consensual dahil isa raw itong sex worker at binabayaran niya. Buo ang kumpiyansa niya sa kwentong ito. Samantala, nagsagawa ng masusing investigasyon ang State Police at F B I sa Truth or Consequences, New Mexico. Naniniwala silang marami pang biktima si Ray. Sinubukan nilang iugnay ang pagkawala ng mga tao sa presensya ni Ray sa lugar. Sa kanilang pagsisiyasat, lumitaw na sa halos ninety hanggang ninety-five kaso ng mga nawawala, nandoon si David Parker Ray sa lugar sa panahon ng pagkawala. Ngunit mahirap matunton ang mga biktima. Karamihan ay mga sex worker o runaway, mga kabataang babae na madalas hindi agad hinahanap o napapansin ang pagkawala. Matalino at maingat na itinago ni David Parker Ray ang mga bangkay ng kanyang mga biktima sa malawak na disyerto ng New Mexico at sa paligid ng Elephant Butte Lake, malapit sa kanyang bahay. Kahit natagpuan ng mga investigador ang kanyang sariling guhit na treasure map na may mga marka ng X sa iba't ibang lugar, tulad ng Kettle Top, Rattlesnake Island, at mismong Elephant Butte, hindi pa rin nila matagpuan ang mga katawan. Sa kabila ng mga dive mission at malawakang paghahanap, napakahirap hanapin ang anumang ebidensya sa ilalim ng tubig o sa malawak na kalikasan. Sa loob ng maraming taon, tahimik na nakapamuhay si Ray, walang nakakaalam na may serial killer na gumagala at nagtatago ng mga biktima. Hanggang ngayon, hindi pa rin tiyak kung ilan talaga ang kanyang mga nabiktima. Ngunit may mga posibleng kaso na umaabot sa ninety-five katao na maaaring dinukot niya. Habang si Ray ay nagtatago sa dilim, may ibang uri naman ng sadistic serial killer na lumitaw, isang suspect na gustong-gusto ang atensyon ng media.
Noong January fifteen, nineteen seventy-four, sa isang tahimik na umaga sa Wichita, Kansas, biglang pumasok ang isang armadong lalaki sa bahay ng pamilyang Otero. Pinutol niya ang linya ng telepono, pinasok ang bahay, at ginapos ang mag-asawang sina Joseph at Julie, pati ang kanilang mga anak na sina Joseph Junior at Josephine. Sa una, inakala ng pamilya na pagnanakaw lang ito, ngunit lahat sila ay pinatay sa pamamagitan ng pagsakal at may mga palatandaan ng sexual na karahasan. Ang batang si Josephine ay isinabit pa sa tubo sa basement at iniwan ng suspek ang kanyang marka sa krimen. Walang matibay na ebidensya ang naiwan, kaya nanatiling malamig ang kaso. Ngunit ilang buwan matapos ang insidente, tatlong tao ang inaresto bilang mga suspek. Biglang may dumating na liham sa Wichita Eagle newspaper. Ang sumulat ay nagsabing siya mismo ang gumawa ng krimen at walang kasabwat, at ang mga inaresto ay walang kinalaman. Nilagdaan pa niya ang liham bilang yours truly, guiltily, at nagbanta pang magpapatuloy siya sa pagpatay. Hiniling din niya na tawagin siyang B T K, Bind, Torture, Kill. Ang tunay na pangalan ng suspek ay Dennis Rader, isang respetadong miyembro ng komunidad at aktibo sa simbahan. Ngunit sa likod ng normal na anyo, pumatay siya ng hindi bababa sa sampung tao. Katulad ni David Parker Ray, isa rin siyang psychopathic sexual sadist, ngunit magkaiba sila ng motibasyon. Si Ray ay nagtatago at iniiwasan ang publisidad, samantalang si Rader ay sabik makilala at makakuha ng atensyon. Pinaniniwalaang ang nagtutulak kay Rader ay matinding narcissism. Naniniwala siyang espesyal siya at karapat-dapat sa espesyal na pagtrato. Sa likod ng kanyang ordinaryong buhay, naging simbolo siya ng takot sa Wichita, dahil kahit sino ay maaaring maging biktima, mga ordinaryong tao, mga kapitbahay, mga kaibigan. Sa bawat krimen, iniwan niya ang komunidad sa matinding pangamba. Hindi alam kung kailan at saan muling tatama ang B T K. Dahil sa sunod-sunod na balita tungkol sa pagputol ng linya ng telepono ng mga biktima, naging sobrang praning ang mga tao sa Wichita. Pagpasok pa lang nila sa bahay, agad nilang sinusuri kung may dial tone pa ang telepono. Natatakot silang baka sila na ang susunod na target ng suspek. Isa ito sa mga signature ni Dennis Rader, na mas kilala bilang B T K. Matapos ang tatlo pang pagpatay, muling nagpadala ng liham si Rader at tinanong, ilang tao pa ba ang kailangan kong patayin bago ako mapansin sa pahayagan o makuha ang atensyon ng buong bansa?
Sa kabila ng pagkakaiba ng estilo, parehong mapanganib sina David Parker Ray at Dennis Rader, parehong psychopathic sexual sadists na naging human predator. Pinag-aaralan ng mga eksperto kung paano nagiging psychopath ang isang tao at paano ito nauuwi sa pagiging sadistic serial killer. May dalawang uri, ang primary psychopathy na likas o namamana, parang bad seed, at ang secondary psychopathy na bunga ng matinding trauma at pang-aabuso. Mahirap paghiwalayin, pero karamihan sa mga serial killer ay nagpapakita ng ganitong mga katangian. Si Dennis Rader ay lumaki sa isang tila normal na pamilya, ngunit noong bata pa siya, nahumaling siya sa pagpapahirap at pagpatay ng hayop. Inamin pa niyang nasarapan siya nang makita niyang pinatay ng kanyang lola ang isang manok, at gusto niya itong ulitin. Sa kabilang banda, si David Parker Ray ay lumaki sa isang marahas at broken family, naging biktima ng pambubuli, at nahumaling sa droga at pornograpiya. Sa kanyang kabataan, ipinagmamalaki pa niya sa kanyang journal ang unang beses na gumawa siya ng sadistikong krimen. Parehong may abnormal na sexual na pagnanasa ang dalawang suspek. Tinatawag itong paraphilia, at ito ang nagtutulak sa kanila sa paulit-ulit na karahasan. Si Rader, halimbawa, ay gumagawa ng mga nakakatakot na sketches at modelo ng kanyang mga pantasya. Gumagamit pa siya ng bola para palakasin ang kanyang mga daliri, dahil kailangan ng lakas para mabulunan ang biktima. Maingat at planado ang bawat galaw ni Rader. Sa kabila ng pagiging aktibo sa simbahan, pagiging government worker, at pagiging Boy Scout leader, nagagawa niyang magtago ng lihim na buhay. Ginagamit pa niya ang mga camping trip bilang alibi. Habang tulog ang mga bata, aalis siya, sasakay ng taxi, at pupunta sa target na bahay para isagawa ang krimen. Ang ganitong antas ng pagpaplano at pagdodokumento ng krimen ay kapansin-pansin din kay David Parker Ray. Pareho silang mahilig mag-journal, gumuhit, at mag-sketch. Isang paraan para sariwain ang nakaraan at magplano ng susunod na biktima, na para bang ito ang nagbibigay sa kanila ng tunay na kasiyahan. Para kay David Parker Ray, ang bawat krimen ay parang pagbuo ng isang photo album. Pinaplanong mabuti, inaalala, at pinapalalim pa ang pantasya. Gumagamit siya ng mga Barbie doll na binabago at ginagawang parang S and M action figures, nilalagyan ng mga kakaibang device na siya mismo ang gumagawa at inilalagay bilang dekorasyon sa loob ng kanyang trailer. Sa kanyang mga diary, detalyado niyang isinusulat ang mga taon ng torture fantasy na lalo pang tumitindi dahil sa kanyang husay sa paggawa ng mga technical na aparato.
Bilang mekaniko sa Elephant Butte State Park, mahilig siyang mag-ipon ng mga lumang bakal at gamit. Lahat ng ito ay ginagamit niya sa paggawa ng mga torture device. Sa garahe niya, tambak ang mga bakal, tools, at iba pang materyales na nagsilbing bahagi ng kanyang madilim na proyekto. Sa kabilang banda, si Dennis Rader ay may kakaibang paraan ng pagpigil sa sarili. Sa loob ng mga dekada, nagawa niyang huminto sa pagpatay ng matagal na panahon. Parang walang nangyayari, ngunit sa likod nito ay patuloy niyang tinatago ang mga trophy mula sa kanyang mga biktima. Ginagamit niya ang mga ito sa kanyang mga twisted na laro. Nagsusuot ng damit ng biktima, naglalagay ng maskara, at inilalagay ang sarili sa parehong posisyon ng mga pinatay niya. Minsan, kinukuhanan pa niya ang sarili ng larawan habang nakabalot sa plastic o nakabitin patiwarik sa puno. Lahat ng ito ay para buhayin muli ang alaala ng kanyang mga biktima at matugunan ang kanyang mga pantasya, kaya niyang hindi pumatay ng matagal. Sa kabila ng pagkakaiba ng kanilang motibo at paraan, sina Ray at Rader ay parehong nagpatuloy sa kanilang mga krimen sa loob ng maraming taon. At habang tumatagal, lalong tumitindi ang kanilang kalupitan at pagnanasa sa karahasan. Matapos ang mahabang panahon ng katahimikan, inakala ng marami na ang kaso ng B T K ay tuluyan ng nawala. Marahil ay nakakulong na o patay na ang suspek. Ngunit noong two thousand four, muling nagparamdam si Dennis Rader. Ang naging mitya ng kanyang pagbabalik ay ang espesyal na front page edition ng Wichita Eagle para sa ikatatlumpung anibersaryo ng B T K killings. Sa sumunod na labindalawang buwan, sunod-sunod ang ipinadalang mga liham at ebidensya ni B T K, kasama ang mga nakakakilabot na larawan, driver's license at I D ng mga biktima, na nagkukumpirma ng kanyang pagkakasangkot sa mga naunang pagpatay. Isang liham ang lalo pang nagpatindi ng takot. Nagbanta si B T K na may napili na siyang bagong biktima, isang batang naiwan sa bahay, at pinaplano na niya ang susunod na atake. Dahil dito, muling nabalot ng takot ang Wichita. Tatlumpung taon matapos ang unang pag-atake, muling bumangon ang lumang bangungot. Samantala, sa kaso ni David Parker Ray, tuluyang natapos ang kanyang paghahasik ng lagim nang makatakas si Cynthia Vigil at madiskubre ang toy box. Nakahanap ng matitibay na ebidensya ang mga pulis, ngunit dahil sa matinding pagdodroga at brainwashing sa mga biktima, hindi agad naging kapani-paniwala ang kanilang mga salaysay.
Patuloy na hinanap ng mga investigador ang mga bangkay sa disyerto at lawa, ngunit nabigo silang makahanap ng matibay na ebidensya ng pagpatay. Sa unang paglilitis, hindi pinatugtog ng hukom ang introductory tape ni Ray, kaya nauwi ito sa hung jury. Hindi pumayag ang mga taga-usig na makaligtas ang suspek, kaya inulit ang paglilitis. Sa pangalawang pagkakataon, pinatugtog na ang tape sa harap ng hurado at noong two thousand one, nahatulan si Ray ng kidnapping at torture at sinentensyahan ng two hundred twenty-four years sa kulungan. Wala siyang ipinakitang pagsisisi. Ang anak niyang si Jesse Ray ay nakipagtulungan sa autoridad at nabigyan lamang ng probation, habang si Cindy Hendy ay nahatulan ng thirty-six years ngunit nakalaya sa probation noong twenty nineteen. Si Roy Yancey naman ay nahatulan ng twenty-two years para sa pagpatay kay Marie Parker. Ngunit nang dinala niya ang mga pulis sa lugar ng bangkay, wala na ito. Palihim na inilipat ang katawan. Walong buwan matapos mabilanggo, namatay si David Parker Ray sa atake sa puso sa kulungan sa Hobbs, New Mexico. Para sa mga investigador at pamilya ng mga biktima, ito ay matinding pagkadismaya dahil hindi na nila malalaman ang buong katotohanan at hindi na nila maibabalik ang mga nawawalang mahal sa buhay. Samantala, ang kayabangan ni Dennis Rader ang naging susi sa kanyang pagkakahuli. Nilinlang siya ng mga pulis na magpadala ng floppy disk sa pahayagan. Natunton ng mga autoridad ang pinagmulan nito, isang computer sa Christ Lutheran Church sa Wichita. Mabilis nilang natukoy ang may-ari, si Dennis Rader, presidente ng Congregation Council. Sa wakas, natigil na rin ang kanyang paghahasik ng lagim. Sa nakakagulat na pag-amin ni Dennis Rader sa korte, inilalarawan niya ng malamig ang kanyang paraan ng pagpili at pagsubaybay sa kanyang mga biktima. Tinawag niyang projects ang mga target niya, tulad ni Catherine Bright, ang kanyang ika-anim na biktima. Sinabi niya na marami siyang sinusubaybayan sa bayan at kung hindi aakma ang isang target, lilipat siya sa iba. Para sa kanya, ito ay isang proseso ng pagpili lamang. Bilang bahagi ng plea agreement, kinailangan niyang aminin ang bawat kaso sa harap ng mga pamilya ng mga biktima. Ginawa niya ito na parang nagbabasa lang ng listahan, walang kahit anong emosyon. Sa kanyang forty-five minutes na pahayag, malinaw ang kawalan niya ng simpatya. Inilarawan niyang kinailangang i-put down ang mga biktima gamit ang sinturon at pantyhose sa pagsakal habang isinasagawa ang sexual act. Noong August two thousand five, si Dennis Rader, sixty years old, ay nahatulan ng sampung magkakasunod na habambuhay na sentensya. Bagamat walang pagsisisi ang mga sadistic serial killer tulad niya, hindi dapat kalimutan ang mga biktima at ang kanilang mga pamilya.
Kapag pinag-uusapan ang mga serye ng pagpatay, madalas tayong nahuhumaling sa kung paano nagagawa ng isang tao ang ganitong mga krimen, nakakagulat at nakakatakot. Ngunit madalas nakakalimutan na ang mga ito ay mga tunay na tao, may mga pamilya, at mga buhay na nawasak. Karamihan sa mga biktima ay kababaihan, kadalasan ay mga batang babae. Kapag nakikita ang mga larawan ng krimen o nababasa ang mga kwento, hindi maiwasang isipin na pwede pala silang maging isa sa mga biktima. Mahirap ihiwalay ang sarili sa kanilang naramdaman, ang sakit, ang takot sa mga huling sandali bago maranasan ang kalupitan. Ang layunin ng mga kwentong ito ay hindi lamang upang isalaysay ang kasamaan, kundi upang masusing pag-aralan kung paano nahuhubog ang ganitong uri ng pag-uugali, at higit sa lahat, kung paano ito mapipigilan. Sa pamamagitan ng pag-unawa sa mga ugat ng karahasan, pag-uugaling mapanakit, at mga senyales ng panganib, maaari tayong makabuo ng mas ligtas na lipunan. Maaaring mailigtas ang buhay ng mga taong hindi natin personal na kakilala, ngunit sila ay may pamilya, kaibigan, at mga mahal sa buhay na umaasa sa kanilang pag-uwi. Walang sino man ang nararapat mamatay sa ganitong malupit at di makataong paraan. Sa pagbabahagi ng mga kasong ito, naway dumami ang mga matang mulat, ang mga pusong handang makinig, at ang mga kamay na kikilos upang maiwasan ang susunod na trahedya.